So Idol Iñigo, no, before tayo mag-start, tanong muna kita, ito ba yung kauna-unahan mo na Rigid MTB? Weapon Spear. Pangatlong weapon na na-bike check ko kasi yung isa nakalimutan ko na lang, siguro nung 2022 pa o 2021. Tapos yung pangalawa naman yung kay Martian. Ito naman, ito yung kauna-unahan na weapon spear na na-bike check ko, no, na XC Hardtail Mountain Bike Frame Hasins MD5 na aluminum 6061 na universal size or one size fits all. Ilalagay ko na lang sa screen yung crown length at saka yung blade length ito. Ito yung kanyang gulong, no. Maxxis Ardent Race na 29 by 2.2 na wire bead na XC tire.
Never break, always fight, never quit, do it right, play the game, win it life, have no shame, there's no time, feel the pain, live the grind, I could change, in my mind, pick a lane, commit and climb, the only way to win it life. I never miss, that's fact, taking big swings, hand me the bat, put me in the ring, you'll go out in a bag, cause I sing what I mean and I bring it to the mad light. Ain't got time to kill, I got time to feel, I took the red pill. I know life's short, so I wanna live real, but how's it supposed to feel? How's it supposed to feel?
Hello guys, magandang araw sa inyo. So after mga 5 months siguro, kasi nung 5 months pa ko yung huling bike check ko dito sa Daang Reyna, no. Pero nung kararating ko lang dito, iba na yung signboard, no. Dati Palazzo Verde. Ngayon, ano na eh, no? Brittany Palazzo. So, at medyo marami-marami rin pala na pinagbago dito sa lugar na to. Kasi puro Vermosa kasi ako eh. Simula nung ano eh, simula nung April. Doon na kasi ako nagba-bike check lagi dahil oh, kasi pag nagmumontage ako doon, safe na safe doon kasi walang sasakyan dito.
Oo nga po, nakikita ko nga po.
Di ba? Kalma rin, dami oh. Nadidelikaduhan ako eh. So anyway, for this video naman po, so ibabike check naman natin itong Rigid MTB ni Idol Iñigo Albario. Yan, so i-check natin ngayon yung specs ng kanyang Rigid MTB. Kaya mag-start na tayo. So Idol Iñigo, no, before tayo mag-start, tanong muna kita, ito ba yung kauna-unahan mo na Rigid MTB?
Opo.
Ano yun, ano pala to, no? Assemble to, no?
Opo.
Kasi yung karamihan ng mga binabike check ko, mga galing sa stock bike na naka-exit tapos in-upgrade na lang, no?
Opo.
Kinonvert sa rigid. So next question naman, Idol, sa mo regular na ginagamit tong Rigid MTB mo ngayon?
Bike to school po, tapos minsan po long rides.
Long ride. Tapos pasyal ka dito sa Reyna tsaka Vermosa, no?
Pasyal-pasyal lang. Opo.
Pag naglo-long ride ka, ano yung mga lugar na nilo-long ride ano mo?
Kay Biang po, minsan po Repal.
Sa Repbal, Laguna.
Ah, opo.
Tapos Ternate na Kaybiang Tunnel, no?
Opo.
Yun nga, no, kasi ito nga yung kanyang general background sa kanyang rigid MTB. So mag-start muna tayo sa XC Hardtail Mountain Bike Frame. Idol, baka matanga yung hangin, pakihawak na lang yung saddle ha, kasi baka matumba, no? Ito yung kanyang XC Hardtail Mountain Bike Frame, no? Ito yung Weapon Spear. Pangatlong weapon na na-bike check ko kasi yung isa nakalimutan ko na lang, siguro nung 2022 pa o 2021. Tapos yung pangalawa naman yung kay Martian. Ito naman, ito yung kauna-unahan na Weapon Spear na na-bike check ko, no, na XC Hardtail Mountain Bike Frame. Ayan, sabi ko sa'yo, <laughs> kasi natatangay ng hangin eh. <laughs> Ito nga ay aluminum 6061, pang Weapon Spear, pang 29er, no.
Opo.
Then ang size nito, ang nakalagay dito, size medium or size 16. Tapered yung head tube. Then sa cable routing, sa FD tsaka sa RD internal, external sa rear brakes. Pang BSA threaded na bottom bracket shell, pang 31.6 mm diameter na seat post. Quick release yung drop out, then ang disc brake caliper mount naman yan is post mount. So next naman ito kanyang MTB rigid fork. Ito yung dati kong ginamit sa Mountain Peak Everest ko dati noong 2021. Ito yung Hasins MD5 na aluminum 6061 na universal size or one size fits all. Ilalagay ko na lang sa screen yung crown length at saka yung blade length ito. Then yung steerer tube na to, straight or non-tapered. Yun nga, naglagay siya ng adapter para maging compatible dito sa tapered head tube ng Weapon Spear. Quick release yung drop out, then ang disc brake caliper mount din naman yan is post mount. So next naman ito kanyang cockpit. Ang kanyang handlebar ay Sagmit Brooklyn to, no?
Opo.
Na 2.0 na aluminum, 31.8 mm ang diameter. Ang lapad nito ay 680, no?
Opo.
680 mm na straight na may konting back sweep. Next naman, ito kanyang stem. Saturn Dion 2.0 na aluminum. Negative 17 degree ang angle. Then yung haba nito mga 80 mm. Next naman, yung grips mo, anong brand nito, idol?
Silicone grips lang po.
Unbranded?
Opo.
Pambansang grips, iba nga lang yung kulay, no?
Opo.
Kasi ang usual itim eh.
Opo.
Yun, so next naman, ito kanyang headset na tapered Giant, no?
Opo.
Giant na seal bearings.
Opo.
Yun, so next naman, sa kanyang seat clamp, Sagmit na aluminum na quick release type. Then ang diameter nito 34.9 mm. Then next naman ito kanyang seat post. Sagmit to, di ba? Anong model nito?
Brooklyn 2.0.
Ayun, Sagmit Brooklyn 2.0 na aluminum. 31.6 mm ang taba, 400, no?
Opo.
400 mm ang haba na zero setback na may dual bolt clamping system. Next naman ito kanyang saddle.
And Ah, Decathlon?
Ano, Strace.
Decathlon po.
Galing sa Decathlon.
Opo.
Nakalagay dito ay, ano to? Star?
Opo.
Star BK?
Opo.
Star BK pagkabasa ko. Make a difference na may butas sa gitna. Malambot and flexible steel railings. Parang ito yung tinatawag nilang power saddle, no?
Opo.
Yung sa hugis, no? So Idol Iñigo, ano yung feedback mo dito sa saddle mo? Okay naman ba?
Okay naman po.
Yun, hindi naman mas masakit sa puwet.
Lalo pag hindi naman po.
Yun, so ito yung feedback sa kanyang saddle. Proceed naman tayo sa kanyang drivetrain. Ito nga, nakapambansang drivetrain setup daw 1 by. So wala kayong makikita na front shifter, front derailleur at saka extra chain rings. Ito kanyang MTB shifter, Shimano Altus M370 na 9 speed. Ito naman kanyang MTB crank. Ito yung Weapon Storm 200 na Halotech. Idol, yung bang bottom bracket mo? Weapon din, ano? Stock ng weapon na Halotech threaded bottom bracket. 170 mm ang crank arm, 104 BCD. Then ito naman kanyang, ito pala, yung kanyang crank pang purpose built na 1 by kasi wala kasing external mount para sa mas malaking chainring at wala ding 64 BCD, no, wala para sa granny ring. Ito naman kanyang MTB chainring na 1 by narrow wide na rounded. Ito yung snail na ilang tip pala to, idol? Ayun, 30/80 na 104 BCD rin. Ito naman kanyang flat pedals, Rock Bros. Yan, Rock Bros na flat pedals. Yung kanya namang chain na 9 speed to, no? VG Sports. VG Sports na hollow plate na 9 speed. Ito kanyang MTB cassette sprocket. Sabi mo, sagbit, no?
Opo.
Sagbit na 9 speed na 1140/60. Yan, then next naman ito kanyang MTB rear derailleur. Ito yung Shimano Altus na pang 9 speed. Pero idol, ano kasi, nakakaya ba yung ano, yung RD mo? Kasi medyo malaki to 40/60.
Opo, kaya po. May both
Okay, ito pala, meron palang goat link, no? Ayun, kaya pala okay pala, no?
Opo.
So ito nga yung sa kanyang drivetrain setup ng kanyang MTB. Proceed naman tayo sa wheelset. Ito yung kanyang gulong, no? Maxxis Ardent Race na 29 by 2.2 na wire bead na Exitar. Ito naman kanyang MTB rims na bang 29er. Sagmit Evo 3 na aluminum double wall and 32 holes. Yung spokes nipples, ano nga brand ulit ito?
Saturn po.
Yun, na stainless steel.
Opo.
Ito naman kanyang MTB hubs. Ito yung pambansang MTB hubs na Speed 1 Soldier, no?
Opo.
6 poles, cassette type of rear body, seal bearings. I-check natin yung tunog nito. I-sound check natin. Paikutin natin. Yan guys, no, yan yung tunog ng Speed 1 Soldier MTB hubs kapag naka free wheel. Then okay na, no? Then lasa lang. <laughs> Ito yung kanyang ano, brake set, no? Ito yung pambansang brake set, no?
Opo.
Shimano MT200 na hydraulic brakes and dual piston. So lasa lang sa kanyang rotors. Tingnan ko nga yung rotors mo.
Ayun, snail. Snail na 160 mm ang diameter, harap tsaka likuran. Parehas na floating and bolt type disc brake rotors. So Idol Inigo, no? Magkano yung total cost nitong rigid MTB mo?
Estimated lang po.
Ha?
Nasa 35 po. Ano. Mga nasa 35.
Ito nga guys, ito nga yung Weapon Spear Rigid MTB ni Idol Inigo Albario.
Ayun na.
Yan guys, no, na-bike na natin tong Weapon Spear Rigid MTB ni Idol Inigo Albario. So kung meron kayong tanong regarding dito sa kanyang Rigid MTB, i-comment na lang ninyo sa comment section down below. So Idol, mag-shoutout ka na.
Shoutout sa ano, kay James. <laughs> Sa tito ko, kay Ate Lex Mulalig, kay Robbie. Di sumama sa ride.
Okay ka naman.
Yan sa mga bikers dyan, lagi lang ano, healthy. Magandang ano, exercise talaga to.
Pag-exercise. Ayun, salamat sa ano, no, pag-bike ng MTB mo, no. Kasi nung papunta dapat ko ako kay Kuya Tintin eh, nakita ko, nakasabay ko sila papunta dito. Kaya papunta rin dito <laughs> sa Dang Reyna, no. Kaya napabike ko kasi nakita ko naka-rigid MTB. Yan, no, so maraming maraming salamat sa inyong panonood. And don't forget na i-subscribe yung aking YouTube channel. Pakiclick na lang yung bell notification button para matotally notify kayo. Yan guys, maraming maraming salamat sa inyo and ride safe po sa inyo.